Sa video ito, papanoorin natin ang Central Park kung saan na-establish noong 1857 pa.
Ito ang view nito parang yung sa Baguio. Alam niyo sa Baguio? Oh.
Sa hindi inaasahang bagay, nakita ko ang isang kabayan, si Kuya Jan. Nakita niya ako nagbablog. Tinanong ko siya kung nagbablog din siya, kaya ako nagpa-shoutout.
Ay, po. Ito po, magandang hapon po.
Kaya ako nagpakilala.
Shoutout po dyan kung saan po kayo nakakarating ng video na to.
Ayun siya, napakabait na kabayan mula sa Long Island, New York.
Hello. Ay po. Hello po, kumusta dyan? Shoutout po. Sana po, Pampanga? Nueva Ecija. Hindi po, pero galing po kami in Texas. Sa Lubbock po, Lubbock, Texas. Gusto lang makapagtrabaho po kami doon. Opo. Dito na po sa New York po, no?
Napakabait ni Kuya. Dahil bago siya umalis, nagbigay siya ng regalo sa aking mga anak na si China at Cheska.
Kumakaso dito sa park, oh. Ay, <laughs> salamat kuya, Kaloy Baez! Salamat po! <laughs> Isang kababayan, nagbigay siya ng pera sa mga bata.
Pero bago natin umpisahan ang full video sa Central Park, balikan natin ang nakaraan sa Brooklyn Bridge.
Naman, nandito tayo, kasama ang ating family.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this
Dito tayo. Sa Lola.
Can't believe it's I'm just as surprised as you.
Muna. Tapos tayo, yan. Kita nyo? Brooklyn Bridge with the 30 class on top. Brooklyn Bridge. Ang ganda, guys.
I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Ang paglalakad. Kita nyo maraming sakyan sa baba.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter.
Brooklyn Bridge Construction, 1954. Diba? Ang taas, oh. Wow.
But now I see what you teach. I do believe
Punta tayo doon, ha? Mamaya. Tapon ko lang ito.
Umpisa na natin ang full video ng Central Park, New York.
this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Guys, ito, panibagong pupunta namin, 29th Street, ang Central Park. Ay, ano? Central Park. Central Park. Central Park. Ang bagal naman kasama natin, no? Yun, headed tayo sa Central Park. Ah, dito pa rin tayo. Ayan, ang Dior. Tayong ginto. Ayun. Ay, nandito tayo sa may napakagandang rebulto. Hindi ko alam kung kanino rebulto to. Ayan natin. Ayan natin guys, ha. Ayun, no? Ang ganda, di ba? So, ang William Tecumseh Sherman, elected the citizens of New York. Abe. Pa-picture muna tayo dyan. Okay, papunta tayo ngayon ng Central Park. Tayo itatawid. Dito tayo tatawid. Left. Face. Ang ganda. Tingnan niyo. Gaganda ng lugar dito. Mas maganda sa Laba. Ayan, unti-unti ko nang nakikita ang Central Park. Isang napakasikat na park dito sa New York. Ayan, di ba? Kaya maglalakad tayo ng konti-konti pa. Kaya ito, gusto daw bumili ng sweatshirt. Maglalakad tayo. Malapit na tayo sa Central Park. Kasama pa rin ang mga pangit na to. Hindi, beautiful, beautiful. Ah. Grabe oh, ang ganda. Ang ganda ng lugar. Medyo mainit nga lang. Ating paglalakad, siyempre, lakad lang tayo lakad. Walang kabilisang paglalakad. Right, sa ating paglakad pa rin dito sa Central Park. Nakita nyo ang isang sapa. Ayan, may mga bibe. At yun, yung dalawang yun ay naglalakad din. Kasama si Sons and Babes. Dito pa rin sa Central Park ay napakaganda. Kita nyo yung mga matataas na building. Diba, ayan o. Kita nyo? Oh, diba? Ayun, nakita ko na. At syempre, patuloy natin ang paglalakad dito sa Central Park. Si Moore. Hindi lang tayo mga turista ngayon dito. Ito, yung mga pangit na to, nainitan sa sobrang paglalakad. Meron kumakanta. Ayun, oh. May kumakanta. Alam nyo ba nagkakanta na yan? Nagpapalimos yan. So, si Babes ay nandito.
Sa hindi inaasahang bagay, nakita ko ang isang kabayan, si Kuya Jan.
Kaya mag-start na tayo. Maglakad-lakad. At syempre may nakita kong rebulto yan, oh.
Nakita niya ako nagbablog.
May rebulto.
Tinanong ko siya kung nagbablog din siya, kaya ako nagpa-shoutout.
Ay, po. Ito po, magandang hapon po.
Kaya ako nagpakilala.
Shoutout po dyan kung saan po kayo nakakarating ng video na to.
Ayun siya, napakabait na kabayan mula sa Long Island, New York.
Hello.
Ay po. Hello po, kumusta dyan? Shoutout po. Sana po, Pampanga? Nueva Ecija. Hindi po, pero galing po kami Texas.
Saan kayo nakatira?
Sa Lubbock po, Lubbock, Texas.
Ba't kayo nagpunta ng Texas?
Gusto lang makapagtrabaho po kami doon.
Okay.
Opo.
Dito na kami nakatira.
Dito na po sa New York po, no?
Napakabait ni Kuya. Dahil bago siya umalis, nagbigay siya ng regalo sa aking mga anak na si China at Cheska.
Kumakanta dito sa park, oh. Ay, <laughs> salamat kuya, Kaloy Baez. Salamat po. <laughs> Isang kababayan, nagbigay siya ng pera sa mga bata. Siyempre, nagutom ang family, kaya ang gagawin namin ngayon ay kakain tayo ng healthy fruits. Healthy fruits dito sa may Central Park. Dalawang batang to ay nandito pa rin sa ilog, sa ilalim ng red berries ba yan? O red flowers. Ay, may dog, ang laki ng dog.
Very treatable. It's not curable, but treatable.
Ano, paglakad pa rin dito sa Central Park. Ang ganda, oh. Mataas ang mga building kami dito sa New York. Ang ano sa New York. Siyempre, maganda rin ang mga babae. Kasing katawan ni Mrs. Diba? Siyempre, ito, siya si Babes. Siyempre, si Chiki Babes.
Daddy, pingin cellphone mo.
Ayun na. Dito natapos ang ating video. Panandalian at mamaya na lang. Oh, gusto niyong mag-climb ng rocking? Hello, soon. <laughs> Rock climbing, alright? Oh, siyempre dito may mga bibe dun sa left side. Oh, siyempre dito sa right side, merong rock mountain na maliit. At dito naman ay tayo maglalakad. Part pa rin ng Central Park. At siyempre, kasama pa rin mga pangit. Mga pangit na to ay naglalakad pa rin. Diba? Naglalakad pa rin. Ito, isang pangit pa rin. At ang ganda, di ba may tunnel. Ngayon, ang ganda ng tunnel dito. Dito sa may Central Park. Kita nyo naman ang InScope Arch. Ang ganda! At dito naman, siyempre, dito sa side na yan, hindi ko alam kung saan papunta. Pero ang side na to ay papunta sa InScope Arch. Wow! Oo nga, no, may basura. Punta tayo dun ha, mamaya. Tapon ko lang itong basura. Okay? Continue natin ang ating walking tour dito sa may Central Park sa New York. Siyempre, makikita tayo ng maraming turista bukod sa magandang tanawin ating pinupuntahan ngayon. At siyempre, yung dalawang pangit na bata ay nandito. At siyempre, ay pupunta tayo ngayon dito sa may bridge. Siyempre, sa bridge na yan, makikita nyo yung dalawang tore. Ayan. One tower, second tower. Ang tatangkad, di ba? Dito, pupunta tayo sa may bridge. Hindi ko alam. Pero sa bandang right side ay merong sapa. At sa left side ay isang lawa.
Tingnan natin. Ay, mga tao, di ba? Ayun, doon tayo galing kanina. Ay, may mga ano, may mga bibi. May mga bibi. Ating paglakbay. Hindi ko na alam. Kasi mga dalawang yan. Ayun, naiwan sila, puntahan ko lang. Gusto ma-picture dito sa mga daisies. Wow! Oh, maganda rin tong lugar na to. Ang daming red berries. Puntahan nga natin. Malapit sa may lawa. Oh, may nagpipicturean din doon, no? Ganda, di ba? Oh, may nagpipicturean doon sa baba. Hello! Sige, tara na. Lipat naman tayo ng location. Pero maganda rin lugar nito, di ba? Ang ganda, di ba? Oh, ayun, oh, yung bridge na yun, oh. May nagpipicture na couple. At syempre, mga pangit nandito. Wow! Ganda! Look at that! Ating paglakad. Oh, ang ganda! Ang daming nagpapapicture. Ang daming nagpapapicture, oh. Asan tayo ngayon? Siyempre, maglalakad-lakad tayo. Siyempre, may nanay tayo ngayon. CR na CR daw si Mrs. At siyempre, merong oh, sino yun? Uy, isa na lang. Merong may... Akala ko gusto niyo mag-CR. Yung paglalakad natin dito, maubos. Maubos talaga yung oras natin. Ang daming pasyalan. Kahit dalawang to, oh. Oh. May nakita naman silang bato. Gusto na nila magpa-picture sa bato. Ito ang view nito parang yung sa Baguio. Alam niyo sa Baguio. Oh. Pagpapatuloy ng ating paglalakad dito sa may Central Park. Kita nyo, napakagandang tanawin. Mga magandang building. Siyempre kasama ang makukulit na bata. The squirrel is pagod. Oh. Pagpapatuloy ng ating paglalakad dito pa rin sa Central Park. Ganda. Siyempre dito sa right side. Bakit? Ganda ng lugar, oh. Bro, nandito ako, lagi ako nag-jogging. Ang galing ng dog. Ayan mo, habulin niya yung dog. Oh, ang galing. Look at that dog, it's so cute. Look, he's turning back to his owner. Ganda, oh. Okay, lalakad pa tayo. Ayan, papasok lang tayo dito sa may tunnel. Ayan, nakita nyo, napakaganda. Made out of bricks. Bricks, bricks. Dito pa tayo sa mga flower. At yan, palabas na tayo ng tunnel na may bridge sa taas. At yan, nakikita na si Chiki Babes ng flower. Ang ginagawa niya. Ating ipagpatuloy ang paglalakad.
Lalakad-lakad dito sa Central Park. Walang kamatayang paglalakad. Walang sawang paglalakad. Kaliwa kanan ng paglalakad. Siyempre sa likod, patalakad. Lakad ng lakad. Ayan, sa right side ay may playground para sa mga bata. Ang galing oh. Paakyatan sila.
Sadya talagang napakaganda dito sa Central Park sa New York.
Ang ganda dito part na to.
Napakaganda, napakasarap ng hangin.
Ang ganda rin. Ang City Park talaga. Dito naman, mga slide nila dito, puro bato. Ayan oh. Pagka nahulog ka, bagok. Grabe. Yun yung mga bata oh. Mga babes! Dahan-dahan lang, okay? Pumunta tayo dito. Okay, doon na lang. Babe! This way. Ayan sila. Ah, sige, bantayan ko muna sila. Siyempre, may ma-discover na naman ng mga batang to. Isang playground dito sa may park, City Park. At yan, diba, napakaganda. Napakaganda ng simoy ng hangin dito. Kasama ang bahay na yan. At siyempre, mga building, building, building. At sila, ay, daan na kayo, bato yan. Huwag kayo pumunta sa buhangin. Lalakad-lakad tayo ngayon. Dito pa rin tayo sa napakagandang park. Bakit makikita ko may mga kabayo at karetela doon, oh? Kita nyo ba? Lakarin natin ang tunnel. Ayun, may mga kabayo. Oh, ang daming kabayo. Parang nasa Baguio ka lang, oh. Diba? Nakahilera sila. Dito tayo. Ay, merong ano dito. Mga food carts. Ang ganda dito sa New York. Ayan, lakad-lakad tayo. May mga hilera ng mga kabayo. Ganda, di ba? Oh. Hello. Oh, New York Athletic Club. Ang ganda. Uhu. Ganda. Ay, may dog. <laughs> Ganap tayo ng ano, food. Nagugutom na naman ako. Part pa rin ng New York. Ang ganda. Di ba? Oo, ito, nakita mo. The City of Buenos Aires. Jose de Martinez. Tapos yung isa nandun, oh. Dalawang kabayo. Ay, isang kabayo. May isa pang ano doon, kabayo. Tapos may isa pang kabayo doon. Kita nyo? Uy! Ano yan? Underground. Ay, may mga kabayo pa rin. Mas maraming nagbabike. Baka tayo masagasaan ng Plaza, New York. Ay! Ayun na yun, hapon! Tingin ba ang Louis Vuitton ng New York?
Sa hindi inaasahang bagay, nakita namin ang Louis Vuitton Building.
Louis Vuitton Building. Ayan, nakita ko na.
Malapit lang pala sa Central Park.
Diba? Para siyang maleta na building. Hanggang doon yan. Hanggang sa taas. So, mamaya pupunta tayo dyan. Abangan nyo kami ha.
Pagkatapos nating mamasyal sa Central Park, pasyalan naman natin ngayon ang Roosevelt Island.
Dito tayo ngayon sa Tram Island.
Sasakay naman tayo ng tram bago makapunta doon.
Tram. Ang ganda ng tram. Diba? Excited ba kayo? Sakay tayo. Oh. Oh, where are we now?
On First Avenue. 1, 2. I think the second one. The second one. The yellowier one? No, the one with the arches.
This one?
The brown arches. I lived on the sixth floor.
I can't see it. So cool!
There's my apartment.
Where?
Tingin ka dyan. Oh, di ba? Nasa loob kami ngayon ng tram. Tram, tram, tram. Oh, Chanching, ano ginagawa mo dyan?
Dada.
Ayun. Ang ganda, tingnan mo. Hindi mo abot yan. Kumain ka marami para maabot mo. Ay, yung isa pa tram mo, pauwi na yun.
Oh, that train is going way fast.
Bye-bye. Ay, syempre, kasama ako. Ay, pababa na tayo.
We're going over the river.
Look, it is such a beautiful view. Wow, this is cool. Ang ganda. Ang sa kabila na.
We're going over it.
Ayun, oh.
Oh, we're going over the East River.
Ganda, eh. Kita niyo ba yung river?
Guys,
Ganda, oh. Galing. Picture muna kayo. Ang galing.
yeah.
Ay, kuha na ulit natin ng video. Ganda, di ba? Dito siya, no? Oh, di ba? Ganda. Ano ba yun? Brooklyn Bridge ba yan? Hindi naman, di ba? Ganda, oh. Oh. Oh, ang galing. It's so nice. You're going down.
Oh, good, no,
Oh, now we're in Roosevelt Island.
See, this is what I was.
Oh, no. Ito na.
And then
May hole. Oh, may hole so that oxygen can go inside.
we're at Roosevelt Island?
Yes. Okay, bye-bye New York. We're now in Roosevelt Island.
Bola, New York pa din.
<laughs> Ay, New York pa rin ba ito? Oo nga, no? O sige, baba muna kami, ha? Baba muna kami, mamaya na lang.
Ito na tayo sa Roosevelt Island. Nakikita nyo, parang Brooklyn Bridge, pero hindi din Brooklyn Bridge. Hindi ko alam kung anong bridge yan. Nandito kami. Hoy, dito ka, dito ka. Hoy. Hoy, hoy, okay. Thank you. Tara, tara.
Picture ko kayo.
Tara, tara. Ang ganda ng bridge, di ba?
Daddy, picture ko kayo.
Okay, ang ganda, di ba? O, pipicture ko lang yung bridge. Ang ganda. Punta tayo dito. 1, 2, 3. 1, 2. Oh, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ang tatangkad, di ba? Ako dyan!